Susubukan umano ng mga advisor ni Russian President Vladimir Putin sa Kremlin na kumbinsihin ang kanilang pinuno na salakayin na ang bansang Ukraine, ayon sa nakuhang impormasyon ng Express.co.uk. Nagbabala ang Russia na ang Ukraine ang mananagot sa sarili nitong pagkasira kung babalewalain ng gobyerno ng Kiev ang mga umiiral na kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang senior diplomat na si Vasily Nebenzya, ang permanenteng kinatawan ng Russia sa United Nations, ay nagbigay ng babala sa isang tensyonadong Security Council na debate tungkol sa krisis. Iniulat ito habang ang Russia ay nag-deploy ng humigit kumulang 120,000 mga tropa malapit sa border nito sa Ukraine, isang hakbang na agad naman kinondena ng mga Western powers. Noong nakaraang linggo, sinabi ng United Kingdom na mataas ang posibilidad na ang Russia, isang major gas supplier sa Europa, ay nagbabalak umanong salakayin ang Ukraine, ngunit agad namang itinanggi ito ng Moscow. Samantala, hinikayat naman ng Ukraine ang Russia na alisin na nito ang kanilang mga tropa mula sa border ng kanilang bansa at ipagpatuloy ang pakikipagdialogo sa mga Western countries kung ito ay seryoso na pakalmahin ang tensyon na nasa pinakamataas na antas na ngayon. Ngunit si Professor Julian Lindley French, isang internationally recognized na strategic analyst at defense advisor sa ilalim ng NATO, ay nagsabi na sa tingin niya na ang Russia ngayon ay maaring hindi umatras. Sinabi niya sa Express.co.uk na mga tagapayo ni President Putin ay nakikipagkompetensya upang pakinggan sila ng kanilang pinuno dahil nais umano nilang samantalahin ang kasalukuyang sitwasyon na sa tingin nila ay pumapabor sa Russia.
Inilarawan din ni Julian ang Kremlin bilang isang medieval court at sinabi niya na the advisors are competing for his ear, and if I was one of those advisors right now, I would be saying, well, Mr. Putin, if you really want to do this, this is the time. Samantala, ang Estados Unidos ay kasalukuyang nahaharap sa mga domestic issues na mas gusto nilang resolbahin muna tulad ng COVID-19 at ang masamang epekto nito sa kanilang ekonomiya, at nakikita ito ng mga tagapayo ni Putin bilang isang pagkakataon sa kabila ng nangyayaring dibisyon ngayon sa pagitan ng mga bansa sa Europa. Isa rin umano itong bahagi ng mas malawak na security strategy ni Putin sa Europa dahil kung hawak na niya ang Ukraine, gagawin niya ang Belarus bilang puppet na estado at angkinin muli ang Ukraine sa ilalim ng kanyang impluwensya. Samantala, sa ibang kaganapan naman, hinimok umano ng Chinese Defense Ministry ang Estados Unidos noong Huwebes na pigilan ang mga frontline forces nito dahil nababahala na umano sila sa pagiging agresibo ng US military sa himpapawid at karagatan na malapit sa China. Madalas na iginigiit ng China na ang presensya ng US military sa South China Sea, East China Sea at Taiwan Strait ay ang pangunahing dahilan kung bakit nahaharap sa destabilisasyon ngayon ang buong Indo-Pacific region. Ngunit sinabi naman ng Estados Unidos na mayroon itong kalayaan na mag-navigate sa South China Sea kahit na itinuturing pa ito ng China bilang bahagi ng kanilang soberanya. Mula nang manungkulan si US President Joe Biden noong Enero, tumaas ang mga ginagawang operasyon ng mga US warships ng 20% sa mga karagatan na pumapalibot sa China, habang ang mga ginagawang aktibidad naman ng mga reconnaissance aircraft ng Estados Unidos ay tumaas ng 40% kumpara noong nakaraang taon, sinabi ng Defense Ministry spokesman ng China na si Wu Qian sa isang press briefing noong nakaraang linggo. Sinabi ni Wu sa kanyang pahayag na, "We urge the US side to strictly restrain its frontline forces, abide by regulations, including the rules of behavior for safety of air and maritime encounters and international regulations for preventing collisions at sea, and prevent similar dangerous incidents from happening again." Nang humingi ang Reuters ng komento mula sa National Security Council ni President Joe Biden, sinabihan lamang ito na tanungin ang US Department of Defense na kung saan ay tumanggi naman na magpaunlak ng pahayag.
Samantala, ang US Navy noong nakaraang buwan ay gumawa ng isang pambihirang hakbang na kung saan nag-publish ito ng isang larawan sa kanilang website na nagpapakita ng kanilang guided missile destroyer, ang USS Mustin, ay sinubaybayan ang Liaoning aircraft carrier ng China habang nagsasagawa ito ng isang pagsasanay. Sinabi naman ni Wu na ginulo umano ng USS Mustin ang ginawang pagsasanay ng mga Chinese forces at isa umano itong malaking banta sa freedom of navigation ng dalawang vessels at safety ng kanilang mga crew. Idinagdag niya na binalaan ng mga Chinese Navy ships ang USS Mustin at nagsampa rin umano sila ng isang formal na reklamo sa Estados Unidos tungkol dito. Sinabi rin niya na ang kanilang aircraft carrier ay patuloy na magsasagawa ng mga pagsasanay sa mga karagatan na mas malayo pa sa kanilang coastline. Mananatili rin umanong matigas si US President Joe Biden tungkol sa mga polisiya nito laban sa China, kasama na nito ang pagbibigay ng mas malakas na suporta sa Taiwan na kung saan agad ikinagalit ng China dahil itinuturing ito ng komunistang bansa bilang bahagi ng kanilang teritoryo.